Sinasabi sa'yo. Hala, nawala. Hala, biglang nawala. Hala, grabe. Guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po, dito po tayo ngayon maghahanap sa may ilog. Subukan po natin maghanap dito. Baka sakaling nandito sila Brent. Kasi tapos na kami maghanap doon sa ibabaw. Kasi wala talaga kami makita. Kaya umuwi kami. So ngayon, nagbalik kami dito guys para hanapin muli sila Brent. Kaya nandito kami ngayon sa may sapa. Gilid sa may sapa maghanap. Baka nandito yung mga bata ngayon. Baka ano namin dito. Makita namin dito. Nagbabaka sakali kami guys na sana makita na namin si Brent dito. So ngayon guys, dito kami muna. Dito kami muna ngayon maghanap sa dito nga part nga side. Dito muna kami maghanap. Pagkatapos pag wala kami makita dito banda, pasubida naman kami sa ibabaw. Basta side pa rin ito ila Brent kasi ila Brent doon sa ibabaw, mababa na ito na ano na daan, kaya may ilog dito sa ano sa ibaba. Kaya ngayon guys, ay subukan namin maghanap dito ngayon ni Angel. Nagbabaka sakali kami, mahanap namin si Brent dito. Sige, samahan nyo kami dito. Papasok na kami dito. Ayan yung ilog guys. Yung ilog. Doon ila Brent sa banda doon. Ngayon pababa na kami dito sa may ilog. At saka ano na kami, nagtabok na kami, nitabok na midre sa kabilang lupa. Sana mahanap namin dito. Dito, Angel. Dito tayo daan. Teka.
Sobrang dami ng damo dito. Diyan ka sa likod ha. Dali. Oh, dali.
Naigo ko sa kahoy.
Naigo ka sa kahoy? Asa dapita?
Sa mata.
Daw. Ah, wala na. Tara. Di, di, di. Ay, saba. Ay, saba. Ayun guys, nakita ko na. Pero kasama ito ni, kasama siguro ito ni ano. Ni, upo, upo, upo. Upo, upo. Ayan guys, oh. Medyo malayo lang dito. Hindi ko pa. Hindi ko maka. Ayan guys, oh. Angel, huwag kang malikot, Angel. Baka makita tayo. Nagsasalita siya. Parang mayroon kang kinakausap.
Ito yung kasama ni Brent. Ito yung kasama ni Brent. Sigurado nandito rin si Brent kasi nandito yung bata. Bakit ano yung ginagawa niya?
Sa kahoy po.
Ha?
Ayun siya mukhang sa kahoy niya. Mukhang meron siyang kumikit. Ano ba yan?
Parang may ginagawa siya guys sa kahoy. Oh, parang may ginagawa siya. Parang tinataas yung mga kamay niya at kinakausap niya. Nagsasalita siya. Hindi namin maintindihan yung pagsasalita niya. Ibang klase yung... Oh, ano yung mga kamay niya. Tinataas niya mga kamay guys. Parang nagdudukit sa kahoy. Ayan oh. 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 Ano kayang ginagawa niya? Ano kayang ginagawa niya?
Ayun siya po. Mukhang ganito. Hindi ko alam.
Ibang klase dito.
At mukha siyang dumudukol.
Oh. Oh. At saka kinakausap niya yung kahoy, yung puno. Kinakausap niya yung puno guys. Nasaan nga si Brent?
Baka nandito sa loob.
Hindi to pwede. Ibang klase ito. Ibang klaseng batang to. Kailangan ma-rescue namin si Brent guys.
Baka nandito sa kahoy.
Si Brent.
Baka. At hindi kinakausap niya.
Kailangan natin makuha si Brent.
Hindi ko alam kung
Kasi ibang klase itong kasama niya yung kaibigan niya.
ano mukhang.
Oh, nakikita. First time ako nakikita ng ganito. Oh. Parang kinakausap niya yung kahoy guys.
Mukhang dito siya lumabas.
Ha?
Mukhang dito siya lumabas. O dito siya sa pagbabad sa araw-araw.
Oh, may sinasabi siya. Hindi namin maintindihan.
Mukha pong nakatingin ay sa
Parang hindi namin maintindihan yung sinasabi niya guys. Sa kahoy. Sa puno.
Mukha siyang lumalapit doon.
Oh. Mayroon siyang hinihingi sa kahoy. Parang ganun. Parang ganun na mayroon siyang hinihingi na sa kahoy.
Pero meron siyang ano, mukhang doon siya lumabas. Ay nandun doon ang bahay nila.
Ayun.
At doon sa Tulog. At
Ayun oh.
hindi ko alam eh. Ano pa ang kayang nagawa niya.
Anong gagawin natin ngayon?
Hindi ko alam. Tignan kung anong gagawin niya.
Tingnan natin kung ano yung mangyayari. Kasi mayroon siyang hinihingi.
Inubos niya. Inubos niya saan sila na. Bumalik niya.
Sobrang delikado dito guys. Ibang klase ang batang to. Nagsasalita siya nang hindi namin maintindihan. Mayroon siyang sinasabi sa kahoy. Wah.
At yung ano si Marlene.
Lah.
Mukhang kinupusan niya.
Uy, saan siya punta?
Ano yan?
Ha?
Nagmachamatcha siya ng ganyan. Galing sa eskwela.
Umalis siya. Umalis siya guys. Umalis siya. Sundan natin. Sundan natin. Baka nandun si Brent sa pupuntahan niya.
Baka makita pa natin kung anong ginagawa niya. Ano pa niya?
Sige guys, susundan po namin doon sa ano, sa, wala, bumalik. Bumalik.
Bumalik siya.
Bumalik siya.
Hindi po tayo pwede pa.
Ano yun, bumalik siya nasa? Anong ginagawa ng bata niya?
Ano? Ano ba yan? Ano tawag? Ano yung special important?
Hindi. Kumain siya.
Nagpalakpak siya po. Tapos siya nagpalakpak.
Anong ginagawa? Parang iniikot at ikutan niya yung kahoy. Oh. At pala, mayroon siyang sinasabi.
Pero hindi po namin alam ano yung sinabi niya. Ano siyang himig? Hindi tayo dala.
Anong klaseng tao to? Anong klaseng batang to?
Ano, bumalik siya. Ano, bumalik.
Iyo guys, oh.
Hindi tayo
Kanina pa siya ikot ng ikot dyan sa kahoy.
Dapat Tingnan natin kung nandun ba si Brent. Nandun siya sa likod. Nandun siya sa loob sa kahoy. Pwede meron sila kang puntahan doon sa kahoy at tinaguan si Brent doon.
Sige, sige, sige. Subukan ko pasukin, guys. Dito ka lang, Angel, ha?
Dito.
Subukan ko pasukin doon, guys. Titingnan ko. Kung lapitan ko ng kaunti. Angel, dito ka lang ha.
Opo.
Bumalik siya, bumalik siya. Bumalik siya. Pasukin ko. Angel, dito ka lang ha.
Hindi ako, opo.
Pasukin ko.
Papansin mo rin, di ba?
Pasukin ko yung ano.
Lalapitan nila. Dito lang ako dito.
Dito ka lang ha.
Baka paano pa ako.
Oh, papasukin ko yun. Sige, pasukin ko, Angel ha. Dito ka lang, Angel.
Opo.
Bumalik siya. Bumalik siya. Bumalik siya. Bumalik siya.
Hindi pwede kung bumalik siya. Baka ano sa kanya.
Bumalik siya, guys.
Kita na.
Ayun. Oh. Hindi ko maintindihan yung ano.
Ginagawa niya ang suyok-suyok po. At sinusundan pa niya po. Ano kung
Parang meron siyang hinihingi ba? O palagi siya nagsasalita. Hindi ko maintindihan yung sinasabi niya sa puno. O ayan na siya. Akala ko umalis na siya pero bumalik siya. Ayan o. Pinag-ikot-ikutan niya yung kahoy.
Wala na siya.
Ayun siya. Ano? Meron siya.
Hindi pa.
Bumalik siya. Bumalik siya. Oh.
Yun.
Hala. Oh, may sinasabi niya. May sinasabi siya. Hala, nawala. Hala.
Hala ka.
Hala, nawala. Guys, nawala guys.
Biglang nawala.
Biglang nawala. Hala. Grabe. Oh.
Mukhang meron siyang power.
Hala.
Hala.
Amazing. Grabe. Angel. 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 Hala, nawala siya Guys. Wala, amazing. Wala. Angel. Sa likod ko lang ha. Sa likod lang, sa likod lang. Grabe. Wala. Amazing.
Ganito siya.
Angel.
Ganito.
Sige, Angel. Angel.
Nandito pa siya.
Baka bumalik yun. Dito tayo. Guys, biglang nawala yung bata. Grabe.
Hindi ko alam paano yun.
Ang lupit. Ang lupit ng... Grabe guys, ang lupit. Paano niya nagagawa? Dito ko lang, Angel ha. Sa likod.
Po. Ganun na po siya sa galing ni Dada. Tignan ni Dada kung meron bang loob dun. Tinignan ni Dada ang ginagawa niya. Wala po. Wala po.
Wala. Grabe guys. Napaka-imposible na mangyari. Napaka-imposible na ito mangyari. Grabe. Pati si Angel eh. Angel, wala, Angel. Wala. Grabe. Ano kaya ang dito? Meron dito sa kahoy.
Siya na po ang nag-ganyan.
Kami po.
Anong klaseng kahoy ito? Bakit nagkagito? Ganito. Grabe, amazing. So si Brent, ay nahawa si Brent doon.
Tada, baka hindi natin pwede yun. Baka kitin wala. At sekarang TV. Yung kahoy. Diba siya?
Grabe, nakakaamis. Napakadelikado pala yung batang yun. So si Brent nahawa na doon.
Baka po.
Sigurado si Brent, sinama niya si Brent.
Baka,
Hindi pwede ito. Na sinama niya si Brent.
Baka binigyan siya. Baka binigyan niya si Brent ng ganyan. Na para makagari sa kanya. Si Brent na nandito siya.
Hindi pwede ito. Mag-abang tayo. Lalabas rin yun. Angel, lalabas rin yun. Kailangan natin ano, mag-abang sa kanya.
Nasaan ka mapunta?
Ano tayo doon, magmasid tayo doon. Doon magmasid tayo. Tapos kailangan natin tingnan ulit ito. Magmasid tayo doon. Lalabas rin yun.
Baka.
Oo. Tayo, doon tayo sa malayo. Sana hindi tayo napansin.
Baka napansin niya.
Doon tayo sa ano, sa malayo. Doon tayo mag-abang. Halika dito, Angel. Baka mag-una ka sa likod ko. Tayo na. So ngayon guys, mag-abang pa rin kami dito. Kailangan namin
Dito tayo dito. Dito tayo.
Saan tayo? Saan?
Dito.
Diyan tayo?
Dito.
Dito tayo para hindi tayo pa mapansin. Magtago tayo dito. Mag-abang kami dito guys. Angel, umupo ka dito.
Dito.